The Unforgettable! Vice Ganda!
What's up, what's up, what's up, what's up, people?
Thank you so much, Meme! Thank you so much. Alam ko, grabe, so, thank you.
Klarisse, congratulations!
Thank you, Meme. Alam ko sobrang busy ka at nandito ka pa rin. Maraming maraming salamat po.
Kaya nga, alam mo na pala, in-invite mo pa ako. Nakita mo na nagsushooting kami, hininto-hinto namin para dito. Tapos kakanta tayo ng Sirena.
Siyempre, Meme, alam mo, ikaw ang unang nagtiwala sa akin. My first ever solo concert, major solo concert, ikaw ang nag-produce. Kaya ngayon, ipuproduce kita ng concert. Pero sa hindi yung budget. <laughs> Meme Vice, thank you, thank you so much. I love you.
I love you very much.
Thank you.
Mahal na mahal kita.
Thank you, Meme.
Lahat na pwede kong gawin para sa'yo gagawin ko. Kung pwede ko lang ibigay sa'yo ito, hindi ko naman ginagamit sa'yo na lang. Diba? Total, parang gusto ko to, gusto ko yan, ba't ka tayo magpalit?
Ako'y isang sirena! Ako'y! <laughs>
Diba? Ako'y isang sirena, ako'y isang sirena, bakit na may bangus sa aking mga binti?
Grabe, maraming maraming salamat, Meme.
Grabe, nakapuno ka na ng Araneta, Klarisse!
Thank you! Maraming salamat.
Alam mo, nahahappy po ako na, na, na witness ko ng sarili ko mismo yung mga magagandang nangyayari sa kanya. Katulad nung ano, nung unang araw niya na nag-shooting yung sa pelikula namin na Call Me Mother.
Artista!
Artista na siya. Kitang-kita ko yung mata niya na parang hindi pa nakakapaniwala, nalulutang. Pero ang sarap makita na nararanasan mo lahat ng yan, di ba? Ang dami ng pinto ang nagbukas para sa'yo.
Yes, thank you. Sana hindi magsara. <laughs>
Hindi, hindi magsasara yan. Kung kailangan kong kalsuhan, kakalsuhan ko yan, huwag lang magsara.
Thank you so much. Ay, sobrang excited ako dyan.
Kung kailangan ko maglagay ng ipit sa pinto, gagawin ko para hindi magsara. Kilala mo, kung magaling ako pagdating sa ipit. Hoy, huwag mo silipin, wala dyan. Nandito. Mali ka ng sinisilip. Hoy, sinisilip, kunyari interesado, hindi mo ito gusto.
Ganun pala yun.
Pero nakaka-proud ka. Nakakatuwa na makita silang lahat dito. Ito yung gusto talaga natin mangyari. From your first concert sa New Frontier, sabi natin, ito magsisimula lang tayo sa medyo maliit, tapos dire-diretso yun. Ito na, nagdedire-diretso na yun. At hindi naman ito nang nangyari dahil lang sa sinuwerte ka. You worked so hard for this. At deserve!
Thank you, thank you, Meme.
Ang dami tao. Tignan mo naman yung stage. Ang ganda-ganda ng stage nyo. Ang tar- hindi substandard.
Diba? May budget.
Oy!
Tinodo ang budget, hindi kinupit ang budget ng concert. Diba? Pag hindi kinukupit, maganda ang kinalalabasan eh. Diba? Sa mga ganitong pagkakataon, di mo, maganda ang stage mo, ikaw maganda ka, maganda ang nararanasan ng mga tao. Diba? Yung mga people behind, sila yung pagod, lapot. Kasi ganun talaga ang serbisyo. Sa likod, pagod ka, lapot. Ang nakikinabang yung mga naririto. Sa ibang bahagi kasi, diba? Yung mga dapat makinabang, lapot. Pero yung mga dapat magserbisyo, sila yung fresh.
Yes!
Diba? Nakakatuwa ka. Ang galing-galing ni Klarisse, diba? Kaya sana po wag po kayong magsawa sa kanya.
Thank you, Meme.
Promise po, in a few months, mag-iiba na siya ng hair. Hindi kayo magsasawa. Marami kaming planong kulay. Marami, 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 lahat ng kulay sa color wheel gagamitin namin, huwag lang kayo magsawa.
At syempre, gusto ko rin mag-thank you kasi si Meme, medyo nag-adjust ka, hinabaan mo ngayon yung buhok mo, di ba? Talagang binigyan mo talaga ako ng ano, ng uh, time to mai, mai-feel na feel naman yung buhok ko.
Oo. Nag-adjust na ako kasi kahit ako nalilito na rin ako. Sa Instagram may mga nilalike ako, kala ko posts para sa akin, para kay Klarisse pala yun. Kaya sabi ko, wala naman ako dito, ba't nandito ako? Yung pala si Klarisse yun.
Because you're my inspiration.
Yeah, and I'm so happy to be, you know, to be um, mistaken as Klarisse.
<laughs> Mo?
Yeah, I'm that. <laughs> Thank you.
Thank you so much, Meme.
Maraming maraming salamat po. Ladies and gentlemen, madlang people. Vice Ganda. Klarisse!
Araneta, the Unkabogable Superstar, Meme Vice Ganda! Vice Ganda! Vice Ganda! Vice Ganda! Vice Ganda!
At para sa lahat ng mga... Charot.